Ayan guys, uh, good afternoon sa ating lahat. So ako po si Kenneth Segura and naggumagawa ng content dito sa kay uh, Black Up or kay TikTok at sa kay Meta at sa YouTube channel natin. Uh, isa din akong content creator guys kung saan gumagawa ng mga content na naaangkop sa mga pangyayari at uh, actually gumagawa din ako ng content para sa sarili ko, sa ganap sa buhay ko. Ang content na ito na pag-uusapan natin, may connection po ito sa pangyayari sa batang si Jhorus Flores na hindi pa rin nakikita. Actually guys, sa mga post ko sa YouTube channel, sa Meta World, and then dito sa kay TikTok, ang dami pa ding nagtataka or nagtatanong kung nakita na ba ang bata. Soon guys, masasagot na ninyo ang inyong mga tanong dahil um, ang pangyayaring iyan guys is nagawa na ng feature ng K M G S or Kapuso Mo Jessica Soho uh, sa linggong ito. Ang K M G S po ay kumuha ng topic about dito kay Jhorus Flores at doon natin malalaman lahat, lahat ng naghahaka-haka, lahat ng gumagawa ng mga videos na dapat naman hindi kinakailangan gawin or fake news. Alam nyo guys, ang dami kong natatanggap na messages sa TikTok ko ng babash sila guys dahil sa sinabi ko doon kahapon sa video ko. Buti nga ready ako guys this opportunity, uh, this happened dahil grabe yung pangbabash nila guys, pero hindi ko pinapansin dahil yung mga ganyang kasing tao guys, um, nasisira yung career nila dahil sino titig, pinipigilan natin silang gawin yung mga fake news uh, updates about doon sa bata. Bakit naman kasi gumawa kayo ng fake news kung gusto niyo naman sumikat? Yes, fake news is the more engaging kasi mamanin, maniniwala yung mga audience natin, mga followers natin na ay, nakita niyo yung bata. Yung iba nagte-thank you God dahil nakita na daw. Pero no. Nag-live kahapon ng isang content creator kung saan second batch po na mga divers ang nagsumisid doon sa panangyarihan ni Jhorus Flores.
Yung mga taga-Bohol. Actually guys, uh, medyo walang update kahapon dahil um, busy ata sila dahil nag-take sila ng shoot para sa K M G S na topic bukas about sa batang nawala sa Aklan River. So bukas guys, uh, bukas ng gabi, di ba, linggo? So bukas natin malalaman kung ano ang nangyari dun sa bata. Kasi yung iba guys dito sa TikTok, gumagawa sila ng fake news or mga news na hindi dapat gawin dahil mali ang mga pang ginagawa na yun. Para lang makapaghakot ng views, followers, at earnings. Hindi na nga sila nakakatulong, gumagawa pa sila ng fake news. No, I'm not related or um, part of the family of Flores. But I'm guilty because sinisira nila yung image ng mga content creator, ng mga TikTokers. Hindi lahat. Pero gumagawa sila ng fake news para lang doon sa views, followers, at earnings. At sisikat sila. Oh my God. Ano makukuha mo doon? Fake news, di ba? So, sanay ka na sa bashing. So, kailangan mo lang itigil yan. Mas mabuting uh, true yung gawin mong content. At sa lahat ng gusto ng update, bukas na po malalaman ang lahat. At doon nyo din po malalaman ang lahat ng tanong nyo. Um, ang dami kasing nagtatanong sa akin kung ano ba nangyari, ano nakita, ano ba yung ano. Meron pang iba nagme-message sa akin na kung malapit na ako sa pamilya Flores, sa pamilya ni Jhorus, uh, may ipapasabi daw siya. Pero hindi ko na nireplyan yun dahil I'm just grabbing the video and I posted. Pero hindi ako nagdagdag ng details na fake news. Kung ano po yung nakikita at napapanood ko, yun lang. Kaya, yun lang. Bukas uh, sa K M G S guys, malalaman na po natin lahat ang nangyari sa bata. At yan lang po guys. Thank you for watching. God bless.